छेड़े हैं हम कन्हैया, बैरी कन्हैया। And everybody blames it on Radha.
Hi everyone! Welcome back at my channel. Today, dahil free time tayo at walang pasok hanggang bukas, ayan, so magkakape ako. Siyempre, nandito ako sa aking kusina at maghuhugas tayo ng plato. Ayan. So, magkakape ako guys at syempre, ang gagamitin kong kape ay Kopiko. Ang Kopiko ay masarap talaga kasama sa araw-araw. Ayan. So, magkakape tayo guys. At itong Kopiko na to ay nabili siya nung friend ko sa Asian store. Ayan. So, syempre, dahil nga, ayan, paano ko ba ito ilalagay itong aking camera? Ayan. So, dahil mahirap na hanapin itong Kopiko na ito. Ayan. At sa wakas, nakahanap din ang aking friendship. Kasamahan ko sa trabaho, guys. Ayan. So, binilhan niya ako. Ayan. Ayan. So, isang ganito. Actually, matamis din siya. Kailangan hatiin sana. But it's okay kasi malaki naman yung aking ano, mug. Ayan. So, ilagay na natin ang ating hot water. Ayan. So, medyo puno-punuin natin, guys, ah. Ayan. Yung tamang-tama lang. Ayan. Kuha tayo ng kutsarita. At hahaluin lang natin ang ating kape na Kopiko. Ayan. So, syempre, wag muna natin inumin dahil mainit pa. <laughs> Ayan. Haggard ang aking face, guys. Kasi kagagaling ko lang ng City Hall. Ayan. So, wala tayong special na ganap for today. Ayan. So, sabi ko, magba-vlog ako kasi parang matagal na rin na hindi ako nakapag-normal vlog talaga. Ayan. So, maghuhugas tayo ng plato. Isasama ko kayo sa aking paghuhugas ng plato. So, ang pamagat nitong vlog na ito ay hugas plato. <laughs> Ayan. So, tara. Ayan. Tara na. Tayo maghugas plato. I-set aside muna natin ang ating kape dahil nga mainit pa. Ayan. So, marami akong bubuting-buting tingin dito mamaya sa aking kusina dahil nga kapag may trabaho guys, eh talagang habulan ang aming oras. Sobrang Ano? Asan ko ba ito ipapatong tong akin ano? Ang aming oras, guys, kapag, guys, kapag ano, ay, nahulog yung kiwi. Ayan, mamaya ko na kukunin. Ayan. Ang oras namin kapag walang pasok, kapag may pasok, eh, seven thirty, umalis na ako ng bahay kasi eight o'clock ang start ko. Tapos nagra-ride ako ng bike. Ayan, so, ayan. Tabi natin tong aking halaman. Ayan, may kalaro yung anak ko, kaya yun. Okay, lagay natin sa dishwasher machine ang ating hugasang plato. Ayan. Ang hirap talaga, wala akong patungan kasi nga yung aking ano, tinatamad na ako kumuha ng aking tripod, guys. Ayan. Bahala na si Batman. Ayan. So, ayan. Ayan. So, sana hindi siya mahulog, di ba? Ayan. So, natin baunan ng anak ko. Ayan. At finally, tomorrow is Friday. So, until tomorrow akong free, guys. Ayan, Monday to Friday ang ating trabaho. But, libre ako ng today and tomorrow. Ayan. Kasi marami akong ginawa today. Galing ako ng City Hall. May sinubmit lang akong papers doon. Ayan. Hugas tayong plato. Lagay sa dishwasher and then pag napuno na yung dishwasher, saka natin i-hugasan. Ayan. Kasi sayang din yung kuryente. At tumaas na rin ang kuryente dito sa amin. Hmm. O, kamusta naman kayo? Ayan. Magkwento naman kayo. Mag-comment lang kayo kung gusto nyo akong makausap. And re-replyan ko kayo, guys. Ayan. Just comment down below there. At sobrang na-appreciate ko yun. Ayan. And I would like to say thank you pala to everyone who watching my vlog. And of course, to all my subscribers. Maraming maraming salamat. At uh, patuloy lang tayo, guys, na magsusubaybay. Ayan. Ayan. At maghuhugas tayo ng plato. Pagtapos ko maghugas, guys. Ayan. Kasi magpupondi lang kami mamayang gabi. So, unahin ko muna si yung husband ko bago mag-prepare ng fondue. Ayan.
Kaya wala akong lulutuin ngayon. Hugas plato, magkakape. Ayan. Tapos, ayan. Naglutuan ko ng French fries kanina kasi nag-ano kami, cordon bleu. At saka French fries and salad. Ayan. So, this is it, pancit. Ayan. Stir fry. Ayan. So, I'm done na, guys. So, sarado na natin. Ayan. So, I'm done. I'm done washing. So, syempre, ayan. Diba, syempre, kasi may mga binalatan tayo ng carrots. Lagay na natin sa trash can. Ayan. Ayan. So, thank you everyone. And I hope you like this <laughs> vlog. Na walang kalatoy-latoy. Ayan. So, ayan, I just show you lang guys kung paano maghugas ng plato. <laughs> Ayan, o, diba? So, maraming salamat at um, hanggang sa muli, ako po si Jonah Evangelista, nagsasabing maraming salamat everybody and we love you all and God bless everyone. Mag-ingat lang po tayo parati. Bye! So, syempre, nilagay natin ang ating plato dito sa dishwasher machine. At hanggat hindi pa siya napupuno, guys, huwag muna nating i-on ang ating dishwasher. Dito nilalagay yung tub detergent at dito naman yung liquid. Ayan. So, kuklose lang natin yan pag nilagay natin yung ating tub detergent. So, ayan, hindi pa siya puno. So, tayo muna nating mapuno para hindi sayang sa kuryente. Ayan. So, ganito maghugas dito ng plato sa Switzerland. Ayan. So, bye!